Ayan mga idol, may nakita tayong bata dito mga idol. Nadaanan ko na hingi ng pera mga idol. Kaya nilapitan ko mga idol.
Tiga asa di ka day? Tiga asa ka? Ha? Baklay ra ka pero diri. Asa mga ayo ka kwarta diri? Wala di kay aha di mo mama. Ha? Mga kag kwarta para palit mo pagkaon. Wala day may kuan sa inyo ha. Wala day tagay sa imong mama.
Pero, 50. Saan man naman palit mo pagkaon? Sa pangalan nimo? Ha?
Ha? Jacob, nag-eskwela ka? Sa grado nimo? Ha? Grade 4. Adlaw-adlaw ka diri ng kuan, mga kwarta.
Yung saan ng kwarta nimo, palit nimo pagkaon ron. Wala pa kay panito. Pagkaon nito, ipalit na na pagkaon nimo. No.